I know that he is just average employee here. But yung time, yung money, yung effort, dun mo makikita na seryoso talaga. You know what I mean?
Mhm.
Kaya nung we decided na we settle,
Welcome to Adventures.
In Poland.
Welcome to Adventures. This is Adventures with Olly Castillo. Oli Castillo.
My name is Olly. Welcome to InspiringStories with Olly. Maidugdog maidugtong ko lang, kasi sabi nila kapag may afam, be ah, meron na namang kababayan ang umangat na buhay.
so, mm-hmm, afam, no? <laughs> Aha.
Ano yung opinyon mo dito?
Aha. I don't, I, sa experience ko, hindi ako si kababayan na umangat ang buhay, okay?
Based sa experience mo. <chuckles> Siya yung nagpaangat.
Ako ang nagpa... I'm sorry, ah, ayoko, I'm not saying na nagbubuhat ako ng sariling bangko.
<chuckles>
But, from the beginning, alam ko yung status ng asawa ko. So, that's why I will say na this, this marriage is completely about love, n- challenges, and adventure.
Mhm.
So, yun ang, yun ang nakita ko dito sa marriage na to. Kasi, sino ba naman ang magpapakasal to someone na hindi mo nga alam kung, kung ano ang itsura ng bahay whatsoever? Makita mo lang sa picture.
Mhm.
You know what I mean?
Kapag online dating, 'di ba?
Exactly. So, yun lang, nakikita mo lang siya yung mukha niya or something. But, nung pumunta yung asawa ko sa Hong Kong, which is I know that he is just average employee here. But, yung time, yung money, yung effort, dun mo makikita na seryoso talaga. You know what I mean?
Mhm.
Kaya, nung we decided na we settle, I'm, I don't have any expectation. Ang alam ko lang, meron kaming matutulugan na bahay.
Yeah.
Okay? Alam ko may trabaho siya. Alam ko na ang expenses dito is hindi ganun kamahal. At alam ko na kaya niya mag-provide until I found a job. So, yun lang ang pinanghawakan ko.
Mhm.
Yun lang. So, but I don't expect na nakakotse siya. Wala po kaming kotse. Okay? So, nagko-commute yung asawa ko.
So, ang laki ng sasakyan niyo kasi meron kayong bus.
<laughs> Yeah.
<laughs> Pwedeng sumakay ang lahat.
Exactly. So, which is good nga rin dito, no? Kasi meron silang yung seat transportation card, C T M card na unlimited.
Mhm.
So, binabayaran ko.
Na binabayaran mo, hindi libre. <laughs>
Okay? No, but it's so funny is Nung dumating ako dito sa Poland, yan ang unang binigay ng asawa ko, yung transportation card.
Mhm.
Kasi alam niya gala ako.
Card.
So alam niya na mag-e-explore ako, na matapang ako na kahit hin- na yan ang una kong gagawin sa isang lugar, mag-e-explore ako.
Mhm.
Basta alam kong sumakay, alam kong meron akong unlimited ride, pwede akong sumakay, pwede akong bumaba, let's see where we go, no? As long alam ko yung uuwian ko.
Mhm.
So,
So, ah, nabanggit mo yung uuwian, kailan yung huling uwi mo ng Pinas?
mhm. Okay, ah, umuwi kami just last ah, January. Yeah, last January this year. So, but yung sinundan no is two thousand seventeen kasi nahinto na dahil nga sa COVID, you know.
Mhm.
So, syempre yung asawa ko naman is worried din siya kung uuwi kami during COVID time na hindi pa ganun ka-settle. So, luckily this year, we decided na, okay, let's u- uwi tayo kasi matagal-tagal rin naman, no.
Mhm.
So, yeah. So, pag uwi sa Pinas is usual thing. Pero no much expectation. So, yung family ko is like, they just happy to see us.
Mhm.
They just happy yung mga anak ko especially.
Ah. Wala namang pasalubong?
May pasalubong naman, syempre.
<laughs> Yung kapitbahay mo, pasalubong, chocolate.
Pero hindi naman yung sampung baga. Oy, yun eh.
<laughs>
No, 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 no. I will be honest you ga- with you guys, no. Ang pasalubong ko is bilang lang yan and pare-pareho. So, of course, we have big extended family. Pero ang extended family ko is like si kapatid, mga anak lang ni kapatid, tsaka si asawa ng kapatid. Yun lang.
Mhm.
Pero yung mga pinsan, wala na doon. So, what I mean, siguro yung kung saan kami nakatira, no, hindi naman yung talaga yung, kasi I'm from Manila, so most of our relatives live in Manila, pero nasa Bulacan na kami. So, kami lang talaga yung nandun. So, yung mga kapatid ko lang, yung mga anak niya, yun lang.
Mhm.
So, pero hindi ako yung, yeah, isa pa. Hindi ako katulad ng ibang O F W na pag dumating, pati hanggang kapitbahay, hanggang ikasampung kanto, dapat may pasalubong.
Mhm.
No. Huwag dapat ganun. Kasi nga, I think hindi lang ako magsasabi uli, no? Naririnig ko na yun sa mga ibang vlogger din or something na mga F B Reels, no? Nung, nung umalis ka, wala naman silang pinabaon. So, bakit pag dumating ka, dapat may pasalubong?
May obligasyon na, na
You know, something like this. Which is wrong kapag O F W. Huwag kang ganun. Kasi, wa-, wala namang masama eh.
Mhm.
Wala namang masama na sabihin mo na nag-uwi ka lang para sa close family lang na hindi kasalanan yun.
Mhm.
It's okay. It's normal. You know.
Mhm, buti pa nga siya nakauwi siya, eh, ako hindi ko tanda kung kailan, twenty sixteen or twenty seventeen.
Mm-hmm. I think, no, twenty seventeen.
Sobrang tagal kasi mas prepare kong mag-stay dito parang sinasabi ko sa mga Polish na kaibigan ko na parang ang Poland ang country ko talaga.
Mm-hmm.
Kasi half of my life parang dito ko na ginugol siya, eh.
Yeah, honestly, yeah. Mag- mm-hmm. Mm-hmm.
Kasi imagine fifteen years and I'm thirty-six. Imagine sabihin natin yung six ay six years na bata pa ako nun.
Aha.
So yung half ng buhay ko talagang nagugol ko na dito, dito ko na na-explore ang lahat.
Mm-hmm. Yeah. Speaking of, two years na lang, I spend my half of my life Sa ibang bansa. Okay. So, yeah.
Ayan, so sa nabanggit ko sa sa intro kanina, may dalawa ka ng anak.
So, <laughs> yeah.
So, paano mo pinapalaki yung mga anak mo na may mix, ah, Filipino culture at Polish?
Okay. So, isa pa to, okay? So, nung, syempre, buntis na ako, I'm so blessed again na si mother-in-law is hindi siya yung pakialamera. Alam niya na healthy eater ako, alam niya na wala akong bisyo, hindi ako nag-i-smoke, hindi ako umiinom in regular basis. Siguro iinom ka sa okasyon, kunwari kasal or birthday, which is normal. Pero nung nabuntis na ako, alam ni mother-in-law na healthy eater ako. So, hindi siya yung, oh, dapat ganto, dapat hindi ka gagawa ng ganto kasi buntis ka or whatsoever. But, isa lang yung narinig ko dito pag buntis ka, bawal magputol ng buhok.
'Di ba kahit sa Pinas yata?
I don't know.
Magputol at magkulay ng buhok.
I don't know, I don't know, I don't know. So, so that's why nung nanganak ako, as in ang haba ng buhok ko, nakatirintas lang siya.
Mhm. And okey, so, ah, paano mo naman naba-balance ang work life habang nag-aalaga ka ng dalawang anak?
So, mm-hmm. Nag-start ako ng full-time na work nung nag-start na yung anak ko sa preschool, which is same thing dun sa, sa pangalawa ko, na which is good, no? Pareho kami ng asawa ko na, ah, pagdating sa, ah, bi-, ah, like sa common ground. Na kasi dito, hindi nyo natatanong, ah, may mga magulang dito, six months pa lang yung baby, pinapasok na nila sa nursery, okay?
Mhm. Yes.
Para makabalik na sila sa work, okay?
Sa trabaho.
And me, I'm blessed enough na pareho kami ng asawa ko na gusto niya kami ang, ah, ma-, lumaki yung, yung mga, yung first three years ng anak namin is kasama ang nanay.
Mhm.
So, yun, ma-, ano rin yung paniniwala niya na dapat talaga yung, yung unang tatlong taon kasama ng bata, isang nanay. So, hindi ibang bata.
Kaya 'di ba sabi ko kanina napaka fo ah, focus nila sa 'pag sinabing sariling pamilya nil ah, pamilya nila.
So, mm-hmm. Mm-hmm.
As in talagang kailangan lumaki ang bata sa pagpapalaki nila.
Oo, exactly.
Mm.
Pero siyempre, yung iba siguro, kailangan lang talaga. So, as young as six months or one year old, kailangan nilang dalhin yung bata, no?
Mhm. Oo, hindi rin nam yes, hindi rin naman natin alam yung financial, ah, ah, status nila kung kailangan ng yes.
Exactly, exactly, exactly.
And ano naman yung pinakamalaking, ah, sakripisyo mo, ah, na kailangan mong gawin sa pagpapalaki ng, ah, ah, pagpapalaki sa iyong pamilya dito sa ibang bansa?
Okay, ah, paano bang sasab-, I think, I think siguro sa depende sa mentality rin, no? Kasi halimbawa ako, kung alam mo kung Gaano yung income ng pamilya mo, kailangan mo mag-adjust based on the income, 'no?
Mhm.
Kasi siyempre may yung ibang mga Pilipina din, wala wala naman ay siyempre meron namang mga fortunate na nakapag-asawa na talagang fortunate, you know, may kaya or something.
May kaya na, okey.
But sa akin naman, I wouldn't say na sacrifice, 'no? Pero I think it's also my mentality na kung yan lang yung budget, you have to stay in the budget.
Mhm.
Na paano ka, halimbawa ako, yung unang yung unang four years ko actually, no? Hindi, ah, no, wait a minute, ah, two years hindi ako nag-work. So, syempre nung lumabas na yung unang anak namin, I think ang matutulong ko lang sa asawa ko is yung to make it sure na within the budget, you know, to the point na alam mo yung lagi ako nagbabantay kung kailan magsi-sale ang diaper sa Lidl.
Yes.
<laughs>
<laughs> Lagi siyang may ano, may sasabihin, "Ay, nabili ko yan dahil sale lang."
Ah, yes, you know? So, I think kasi yun nga rin ang kagandahan, ang dami nilang sale or something.
<laughs>
So, ako bantay sarado ko yun. O kailan magsi-sale ang gatas sa Rossmann, you know? Kasi yung pangalawa ko is, yung una, exclusive breastfed, okay? Yung pangalawa ko, hindi na, half-half na siya.
Mhm.
So, I think yun yung, yun yung, I wouldn't say sacrifice. I think it's like being practical, no? Na konting tulong din na hindi lumagpas sa budget or something.
Uh-huh. Uh-huh. Okey, so ito naman yung pinaka-honest question natin.
Mm-hmm.
Dahil sa pagkakaiba ng culture natin, kung halimbawa single ka ngayon, anong mas prepare mo, FilipinoCulture or foreign culture para sa future mo at ng family mo?
Okay. I'll be honest, ah, like from the beginning, okay?
<laughs> From the beginning, ang kulit niyo, ah.
Okay.
<laughs>
Talagang siguro yung mentality ko is ayoko ng Pilipino.
<laughs> Ayaw ka din namin.
Okay. <laughs>
<laughs> Ayaw ka din namin.
You, you know, just like I said it earlier, no? It's like, you know, nag-O F W ako to see more. You know what I mean?
Mhm.
So, but I didn't expect myself na makakapag-asawa ako ng foreigner. Pero hindi ako ganun ka, um, attracted sa Pinoy.
Mhm.
So, maybe kahit ang mother ko, no, talagang work, work, workaholic daw ako. Kasi nga, I'm not, uh, like other girls na boyfriend or something, no. You wouldn't ask, my husband is my first boyfriend.
Uh-huh. No, I know.
Yeah!
<laughs> No, I know.
<laughs> Yeah.
<chuckles> Ayun, so, um, hindi kasi sa sa kultura din kahit ako, mas gusto ko yung kultura ng ng foreign culture talaga kasi tinuturuan niya kung paano ka mag, ah, maging yes, at Mhm.
Yes, is maging independent and it's very systemized, you know, systematic siya na alam mo yung, alam mo kung ano yung, kasi meron silang system, kaya alam mo na meron kang ah, makukuha at the end. You know what I mean?
Mhm. Mhm.
So,
Sobrang thankful nga din ako sa sa pamilya ko kasi naintindihan ah, sa sa fifteen years sabi ko nga na-adapt ko na yung kultura nila at naiintindihan nila na nandito ako sa Poland para yung mag-isa lang ako tapos nag-aaral ako, yung parang sinusuportahan ko yung sarili ko na hindi ako na hindi nila ako inuobliga na magpadala gano'n, gano'n.
mm-hmm. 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 Mm-hmm, mm-hmm.
Ang iniisip nila nag-aaral siya, nag-isa lang siya and
And you're supporting yourself, no, which is that is good, you know.
Yes. Mhm.
So,
Sobrang sobrang lucky ko lang din sa sa pamilya ko kahit meron silang minsan na may gusto sila, pero mas naiintindihan nila yung sitwasyon ko dito sa Poland, 'yan.
mm-hmm. Exactly.
Para naman sa mga kababayan natin, huling question na 'to.
Mm-hmm.
Para naman na sa mga kababayan nating O F W na gustong magbuo ng ng pamilya dito abroad, ano yung maibibigay mo na advice?
Mm-hmm. I think that one is a two option, no? Kung O F W ka and then gusto mong dalhin yung pamilya mo rito sa abroad and then dito kayo magsisettle, I think it depends. Depende rin sa trabaho nila, no? Kung kaya talaga nilang mag-support, you know?
Mhm.
Pero kung O F W ka na it just happened, destiny comes and then nakamit ka ng someone na from here, I think, um, just live with your expectations.
Mhm. Mhm.
I think it's like, it doesn't matter, just like sabi nga ni Louie, pag naka-meet ka ng apam, no?
<chuckles>
No, no, okay?
Kasi dito hindi naman patama sa mga ibang, ah, Pinoy dito, wala kaming pinapatamaan pero as in ang isip na nila parang pagkaro nagkaroon sila ng karelasyon na sasa may sasandalan na sila na parang hindi nila alam na parang yung kultura nila may comparison ba.
<laughs> Oo, wala kaming pinapatamaan. So, nakasandal na sila sa pader. Exactly. Exactly. Well, actually, I think, malalaman mo naman from the beginning kung talagang capable si guy, no? Let's say si guy, okay?
Mhm.
So, but what I mean, doesn't matter kung capable si, si guy, you have to think din na what will happen after a month, after a year, after three years.
Mhm.
You cannot like stay in, in one na, oh, lagi, lagi nandyan kasi cap, uh, stable siya. Especially nung COVID, no? Ang daming nagbago, no? Kahit naman na, kahit naman na, kahit na ano pang ka-stable ng tao, lahat na apektuhan, you know?
Ay. Mhm.
So, kaya I think yun lang. So, wag mong i-set yung <laughs> hindi ginawa na.
Nanginginig nanginginig na ako. Yung pinipig pinipigilan ko lang.
Ako, prepared ako.
<laughs> Ayan.
Yeah. Yeah, so I think, uh, yeah, so wag kayong, wag niyo i-set yung mind na merong forever.
Hmm, what?
So, <laughs> yeah, walang forever.
Walang forever. <laughs> Yes.
And especially financially, yung status mo sa buhay. Well, let's say na lang doon, walang forever, okay?
Uh-huh. Yeah.
So, what I mean, kung magde-decide kayo, kung Pilipino kayo, nakapunta kayo sa ibang bansa, and then it happens na may na-meet kayo or something, una, kilalanin nyo muna. Kasi magi-give up ka, i-give up mo yung something for him or for her, so dapat alamin mo muna. And just in case na hindi mag-work out, dapat meron kang plan B. Kaya nga, I always tell to myself, no, and if someone asks me, no, I always say, always ex- expect the worst, not the best. Why? Kasi kung ina-expect mo yung the best and then hindi, hindi yun dumating, madi-disappoint ka, mapufrustrate ka.
Yeah.
So, doon nag-uumpisa lahat. Pero kung binababaan mo yung expectation mo and then you are thinking that siguro ito yung worst na pwedeng mangyari, pero hindi nangyayari, you feel good. You feel good na you're still okay.
Mhm.
Kasi nasa isip mo yung pinaka-worst na pwedeng mangyari, pero hindi nangyayari. So you feel good. You feel good.
Mhm.
Than to disappoint na your expectation higher, high, and then it, hindi dumating, disappointment. So, dun, dun babagsak lahat.
Mhm.
You know what I mean?
Mhm. So ayun, so thank you sa sa pag-share ng, ah, ng story mo kasi siya talaga yung unang tao na naisip ko na pwedeng mag-share kung ano ba talaga yung, ah, kalakaran kapag meron ka ng asawang Polish, may mga anak.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ito ba yung parang pwede nating masuportahan yung katulong ba katulong ba natin sila sa pag-support ng ating pamilya sa Pilipinas or yung, ah, pamilya lang natin na meron tayo dito sa Poland ang kailangan nating i-focus, gano'n.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So siya yung nakita ko kasi siya yung isang Filipina na kilala ko na matapang, na talagang 'pag meron siyang ano, ah, ipu-push niya kung ano yung gusto niya talaga and, uh, yeah.
Mm-hmm. Yeah, I think, yeah, I just know, uh, fight for what you believe in. And then, uh, just like, you know, just Louie mentioned na hindi ibig sabihin meron kang AFAM or <laughs> whatever, kung ano tawag mo doon.
Kasi uso yung AFAM nila, eh.
Exactly.
Sabi ko parang AFAM yata parang pang-America lang yata yun, para parang pang-general ata nilang tawag AFAM, AFAM.
Yeah. Mm-hmm. Exactly. Ah, wag niyo naman ganyanin si AFAM.
<laughs>
Ta- tandaan niyo, kayo ang pinakasalan ni AFAM, hindi yung buong family.
<laughs> Hmm.
And tao lang din si AFAM, okay?
Yes. Mhm.
So, kung gusto niyang tumingi, to, tumulong, thank you.
Mhm.
But, you know, with me, my husband, no, hindi ko siya minention never na kailangan ng, ng family ko. Which is, hindi kasi naman nanghihingi yung family ko. Kaya every time na uuwi kami ng Pinas, yung husband ko is very excited to buy something for them.
Mhm.
Kasi nga, never silang nag-demand or whatsoever, you know.
Hmm. Kasi yun nga iniisip ng iba na kapag nagkaroon sila ng, ah, jowa dito or nakapangasawa, ah, iisipin nila na pwedeng makatulong sa pamilya nila sa Pilipinas, pero hindi nila alam ang kultura at ugali ng mga Polish.
Mm-hmm. Mm-hmm. Oo.
Kung gusto mong suportahan ang pamilya mo sa Pilipinas, magtrabaho ka, hindi ka aasa sa kanya.
You have, exactly, you have to work for it. You have to work for it. Kasi ganun, ganun sila dito eh. They, they work for themselves.
Mhm. Mhm.
And kahit na magulang nila yan or whatsoever, hindi rin naman sila basta nagsusupport sa magulang kung alam nilang may income yung magulang nila.
Yes. Mhm.
And, and vice versa. I think it's vice versa.
Mhm. Masyado silang gano'n sa, um, ah, pamilya nila 'no?
Eh, oo, I don't think so. Nag-uutangan ba sila? <laughs> <laughs> I'm not sure.
Di siguro naman, siguro naman.
Siguro naman or something, pero may pirmahan dapat.
<laughs>
Hindi tulad sa atin na talagang pautang lang ha, pero walang pirmahan niya.
Pautang, may gano'n.
Yeah.
Ayun, so, ah, sana nakatulong ang information na ito para sa nagpaplano na bumuo ng pamilya dito sa Poland and, ah, always be vigilant and do your research.
Mhm.
And maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta.
Yeah.
I am your FilipinoVlogger here in Poland. <laughs> Adventures with Olly, bringing you informative videos at lagi nagpapaalala na ang sikreto ng pag-asenso ay nagsisimula sa isang pangarap at pagsisikap. Dziękuję bardzo i do zobaczenia. Thank you and see you in the next video.
Pa!
<laughs> Natapos din natin.
Nakakatawa, pero casual lang, no?
<laughs> Oo, sa, gusto ko lang yung ano, yung natural lang.
Casual lang, no? Yes, gano'n naman ako magsalita kahit sa, sa trabaho or something.
Oo, yung natural lang at kasi yung sa pagvo-vlog ko talagang filtered siya kung ano yung sasabihin.
Aha.
So, gusto ko 'pag dito sa mga istorya-istorya kung ano yung tunay na istorya.
Aha. Oo, kung ano yung ano. <laughs> Ika-cut mo naman yun.
<laughs> Hindi, okey lang yun.
<chuckles> Oh, exactly.
Ayun, so thank you, tapos na. Woo!
Halika na, magkape na tayo, giniginaw na tayo.